Magkano ba pag malaki? Magkano ba sa atin?
Hindi.
Ayaw mo. Ayaw mo?
Ito na lang sa
Pwede mo naman yun.
Ha?
mango shake. Sa'yo.
Ayaw mo yan?
Bes, walang
Ma?
Ha?
Ikaw maganyan? Ma?
Sa'yo.
Meron na.
Kayo na. Dito sa akin.
Hindi, meron na nga siya eh. Mango eh.
Wala, nag-order na ako mango. Isa lang. Hindi na sa akin.
Kaya mo? Ma?
May maliit sila.
Oo nga. Pwede naman bukas yan. Hindi naman paano sa Hindi ko alam.
Ay, hindi mapanis to.
<laughs> Hindi naman ba?
Wala naman tayong ref eh.
Yellow. Bukas.
Ah, gusto mo. Hindi bukas mo na yan. Hindi naman mapanis siya na.
Sige, maliit lang.
Hindi maliit lang kanya.
Ano isang malaki, isang maliit? Magkano maliit?
Ako mo na rin.
Maliit nga, te. Yung
Isang maliit, isang malaki.
I-restart mo na siya suway. Ayan, ha.
Maliit din ako.
<laughs> Maliit ka ba?
Maliit naman talaga ako eh.
Hi.
Mango.
Send ko na rito. Baka send ko na rito, te.
Ako ay
Bakit ba yan? Parehas na lang. Bali, one fifty-five.
Yung iba nagligpit na.
Bakit?
Mojo, si Mojo.